Hey yo, what's up mga KORIKONG? Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat. Ang daming seasonal farm worker or even EPS ang hindi alam ang gagawin pag may mga nangyayaring hindi maganda sa trabaho nila, sa pamumuhay nila dito sa South Korea. Yo, itong video na ito is isang kaalaman. Bibigyan ko kayo ng mga tips at payo kung anong mga dapat gawin, mga number na dapat tawagan, kung kayo man ay minamaltrato, may hindi magandang nangyari. Unahin natin, saan nga ba lalapit? Ha? Ang isang OFW dito sa South Korea, may embahada po tayo dito. May tawag dito, may MWO para sa mga seasonal farm worker. May FB page sila na ilalagay ko dito sa video at pwede kayo mag-message doon. Ngayon, kung hindi sinasagot yung message ninyo dahil may nagsumbong sa akin na hindi naman nagre-reply, ilalagay ko naman po dito sa kabila yung cellphone number nila para makarekta kayong tumawag sa kanila. Ha? Lalagay ko dito sa kabila yung cellphone number, dito naman yung FB page. Ngayon, pag on the spot, kailangan dito makakuha kayo ng SIM card eh. Kailangan ng SIM card kaagad. Pero hindi ka makakuha ng SIM card kung wala ka namang ARC. Minsan inaabot ng 1 month to 2 months bago magkaroon ng SIM card. May mga kuhanan dito ng SIM card via sa online. Minsan 6,000 won lang yung pinakamura para sa monthly bill. Ayun ang dati ang gamit ko, good for Facebook lang yun. Pero mabagal sa video. Kumuha kayo ng number na yun. Ngayon, tatawag kayo sa police kung in case of emergency na talaga, eh, 112. Share location nyo lang, open yung location nyo. Matitrace kayo ng police kung saan kayo tumawag sa lugar na yon. Ha? Para mapuntahan kaagad, ma-rescue kayo ng police, 112. Emergency naman, 119. Ha? Dahil 119, pag emergency, mga sunog, atake sa puso, or mga physical injury na nakuha nyo sa trabaho. Ha? Kung binubugbog naman, 112 para sa police, andyan agad yun. 10 minutes to 15 minutes, nandyan na po kaagad yun para mai-rescue kayo. Check nyo rin po yung location ninyo, FB page. May mga migrant workers po dyan, mga Filipino community. Kunyari, pangalan ng bayan nyo, Yongin. Hanapin nyo yung Yongin Migrant Center, Yongin Migrant Shelter, ganun. Yung sa lugar nyo, may mga Damunwa dyan, mga Pinay na association, mga Pinoy community. Hanapin nyo po yan. Yan yung mga una nyo i-follow para may Mapagsumbungan kayo, hindi po agad-agad nakaka-reply ang KORIKONG TV dahil may trabaho din po ako, may pamilya na iniintindi, may oras din po na pwede ko lang hawakan ng cellphone during break time. Eh, 10 minutes lang po ang break time dito. Isang oras sa 12, sa alas 12. Hindi po ganun. Lahat ma-accommodate ng KORIKONG TV ang mga sumbong ninyo. Kaya binibigyan ko kayo ng information para alam niyo po ang gagawin ninyo. Ha? Sa binubugbog ng amo, umiwas, tumakbo. Kung hindi ka makaiwas dahil nasa enclosure ka, minsan ang self-defense dito, talo eh. Lalo na kung mabugbog mo yung Koreano, malala. Napadugo mo yung Koreano, malala. Ha? Pwede ka mabaligtad. Self-defense dito, minsan hindi pinapanigan eh. Lalo na kung bugbog sarado yung nakalaban mong Koreano. Kahit sabihin siya ang nauna. Mas magandang umiwas na lang po, tumakbo, magsumbong sa pulis. Kung wala na talagang choice, defend yourself, pero i-pin down nyo lang siya na hindi na siya makakakilos para, kumbagang awatin nyo lang para hindi na kayo masaktan. Tapos sabay, takbo pag padapa nyo na siya. Layas po kayo doon. Tawag kayo kaagad ng pulis. Ha? Kung babalik rin naman kayo, may yung pinost ko kanina na MWO, ha? Doon po kayo tatawag para humingi ng translator at tulong sa tawag dito, tulong sa kaso ninyo. Tapos may mga human rights din po na handang tumulong itong Yongin Migrant Shelter, may human rights dyan dito sa Gwangju, may human rights din po dyan. Ngayon, sa mga papasok ng airport, wag na wag po kayo magdadala ng karne na luto or hilaw, kahit na chicharon. May nagmulta, kamot yung employer, nagdala ng chicharon para papakin sa training center. Bawal po ang chicharon dito. Pwede kayo magdala ng delata. Delata naman po yan eh. Ha? Sumunod, mga gamot, magdala ng reseta. Huwag basta-basta magbitbit ng gamot nang walang reseta or resibo. Huwag bumili sa suking tindahan. Bumili kayo dun sa tindahan or sa pharmacy. Humingi kayo ng resibo. Dalhin nyo yun, i-plastic nyo kasama ng mga gamot na dinadala ninyo. Bawal po ang mga gamot dito na walang resibo, lalo na't kung may mga bawal na gamot dito. Hindi ko na masabi kung anong mga ito, pero pinagbabawal sa South Korea. Ngayon, mga dapat nyong gawin pag kayo Laging sinasaktan, may pitik na ano, cellphone, ready always cellphone. Sa mga body-body dyan, ihanda nyo kung papalapit na yung employer ninyo sa kasama ninyo, videohin nyo po. Malaking evidence po yan. Dito minsan kasi, madalas, talo tayo pag walang ebidensya, dayo po tayo eh. Kaya ang daming natatalong kaso kasi walang ebidensya. Minsan man pinagbabawal ang cellphone. Ngayon, kung binugbog yung kasama nyo at witness kayo, eh magkaisa kayo, kampihan nyo yung kababayan nyo. Huwag kayong magpakasipsip dyan sa employer ninyo. Ha? Huwag kayong magpakasipsip dyan. Tulungan mo yung kababayan mo makakamit ang hustisya. Yung hindi ka makakabalik, lahat kayo hindi makakabalik dyan pag yan nasira. Pag nakapauwi yung isa na yan, hindi nyo kinampihan, pare-parehas kayong damay dyan. Pwede kayong lumapit sa human rights para mabigyan kayo ng protection or G1 visa. Sa mga babae po na hinihipuan madalas ng employer, ganun din po. Marami pong babaeng minolestya dito, hinihipuan ng employer. Pumalag po kayo. Huwag matakot. Tawag kayo ng pulis agad para mawarning yan. Takot yan mga Koreano sa pulis. Ayaw nila na may record dito. Kahit walang ebidensya, tumawag kayo ng pulis, 112 agad. Hinihipuan kami, idol. Hinihipuan kami, sir. Sadyang, sabihin niyo sa pulis, dowa juseyo, dowa juseyo, dowa juseyo, dowa juseyo. Iliwa juseyo. Basta naka-open yung location nyo, matitrace nila kayo dyan. Ano pa ba? Maraming bawal dito sa South Korea na ginagawa ng mga Pinoy pagbibideo. Sa mga Koreano, minsan bawal po yan. Ayaw po ng mga matatandang Koreano na binibidyoan sila. Kaya ingat po. Sa mga wala pang ARC, always bring your passport kung gagala. Ha? Diyan po nila matitrace kung bagong pasok pa lang kayo dito sa South Korea at nag-a-apply pa lang ng visa, ng Alien Registration ID, yung ARC na tinatawag. Ha? Always bring. Sa mga pasahod naman, wag uuwi hanggang hindi nakukuha yung huling sahod. Dahil itong mga Koreano, pag nakauwi ka na, sasabihin niya, tatransfer na lang namin, wag kayong pumayag. Ha? Hingiin niyo yung sahod ninyo bago umuwi. Dahil ang daming hindi na binayaran ng sahod. 2 months, hindi na binigay. Wala nang pag-asa mahabol dyan sa Pilipinas. Sumunod, ano pa ba? Saan nga ba unang hihingi ng tulong? Kunyari, eh, lagi ka na sinasaktan. Una muna, lapit sa PESO office ninyo. Magsumbong. Ngayon, itong PESO office, mga hinayupak na to, kailangan ng ebidensya, kailangan na ano, lapit naman sa City Hall dito sa South Korea. Kung hindi aksyonan, diretso sa MWO.
Pag dumiretso yan sa MWO, kayo mga nanonood, ha, sibak ang bayan ninyo. Pag hindi, ha, ipapanood nyo to sa PESO officer ninyo. Pag hindi inaksyonan ang sumbong ninyo, sibak. Pati PESO manager ninyo or mayor ninyo masasampahan ng kaso dahil sa kapabayaan. Huwag kayong magpadala ng tao kung hindi nyo kayang intindihin or asikasuhin ang mga hinihinging hinaing or tugunan ang hinaing ng mga tao ninyo. Pwede nyo pong ilipat yan ng ibang employer. Makipag-ugnayan lang sa PESO or sa counterpart nyo dito na bayan. Yun lang po. Sa muli, ingat po. Always remember the number na inilagay ko dito sa video para hindi kayo, in case of emergency, magamit nyo. Salamat po. God bless.